Mga rakiterang lakwatsera, isasama ko ang mga chikiting patrol ko patungong Lusong ng Magapaluay, Pantukan, Davao de Oro. First time po ng mga bata na mamasyal sa ganitong lugar. Ang entrance fee po is only 20 pesos. Ano ba ang andito sa loob? Ayun, mabato man, may ilog. Ano ba? Ano ba ito? Ah, napakalinaw ng tubig. Sa mainit na panahon ngayon, napakasarap magtampisaw sa tubig. Ayan, excited ang mga bata. Hello! Pampalipas oras sa mainit na panahon. Parang natural jacuzzi dito. Napaka-busy natin sa trabaho. Pag may pagkakataong ipasyal ang mga bata, hindi kailangan sa mamahaling lugar. Ang mahalaga ay ang spending quality time together with your children and your loved ones, making sure that they enjoy their growing up moments. Ito na nga ako, gagawin ko ang lahat para sa mga anak ko habang ako'y nabubuhay. Ito po ang panata ni Rakiterang Lakwatsera. Sa uulitin, tayo'y maglalakwatsa na naman at ipapasyal kayo sa iba't ibang lakwatsa places. Like, share, follow, and subscribe our FB page and YouTube channel, Rakiterang Lakwatsera.